Dahil busy silang lahat, so ako na yung nangahoy, ako pa magisibak, ako pa magluluto. So maya ako pa tagahugas sila ng plato, di ba? <laughs> Tawa na tawa si Kuya Chris. <laughs> Tawan-tuwa si Kuya Chris. Sabi ni Kuya Chris talaga lang, ha?
Ay na, kain na. Na.
Dapat, pag nakatira ka sa probinsya, hindi ka maarte.
Para makapagsaing ng ano eh.
Aray ko. Dapat marunong ka magsibak ng kahoy. Kasi pag hindi, hindi ka makakapagluto. Di ba, Kuya Chris?
Correct.
Ah, si mama, halatang probinsyano na si mama.
Kasi, kasi wala ditong kalan. Magkano isang sakong uling, Kuya, dito?
two hundred mahigit.
Ay, two hundred na. Kuya, pare, kumain na kayo dyan.
Sige na rin, salamat.
Nagbablog ako eh.
Ka, Diyos mio, parang parang naglalaro ka lang dyan.
Ha? <laughs> Daw correct. Andito, pinapanood talaga ako ng mga, ayan sila oh, ayan sila mga nanonood oh.
Daming fans.
<laughs> Ayan sila oh. <laughs> Kakain na kasi sila, kakain na. Ako nagluto ng, ano, paksiw na salmon.
Nag-ano ka lang naman dyan, naglalaro.
Ako nagluto.
Sibak-sibakan ka.
Tapos, nagpadikit din ako ng apoy, look.
Sarap to.
Oh, galing ko, di ba?